Guys, ginamit ng Meralco sa SMB ang teknik na tumalo rin sa Ginebra sa semifinals. Sa semis kontra sa Ginebra, hinayaan ng Bolts si Standhardinger na magkamada ng puntos. Sa Game 5 ng finals, pinamyasta rin nila ng puntos si June Mar Fajardo sa painted area at resulta, lamang ang Meralco ngayon sa series 3-2. Halos abot kamay na ng Meralco ang kauna-unahang kampyonato ng kanilang prangkisa. At nasa bingit naman ang SMB ng kauna-unahan nilang pagkatalo sa best of 7 final series. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, 14 na taon na sa PBA ang Meralco at hindi pa sila nakakatikim ng kampyonato. Bago ang conference na ito, apat na beses silang nakaakyat sa finals, ngunit lagi silang binibigo ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataong ito, sister team ng Ginebra ang kalaban nila sa finals. Kasama ang apat na finals appearance, ngayon lang sila nakahawak ng lamang na 3-2. Bibihirang pagkakataon ng ganito na may tangan silang twice to beat advantage. Magiging napaka-memorable ng gabi mamaya kung tuluyan na nilang maibubulsa ang kampyonatong naging mailap sa kanila sa loob ng 14 na taon. Magiging napaka-memorable ng gabi mamaya kung tuluyan na nilang maibubulsa ang kampyonatong naging mailap sa kanila sa loob ng 14 na taon. Mahabang series ito. Hindi pa ito tapos, sabi ni June Mar Fajardo na umiskor ng 38 points sa Game 5, ngunit talo ang kanyang team. Huli na nang ma-realize ng coaching staff ng SMB na naihulog sila sa patibong na ginamit din ni Nenad Vucinic sa Ginebra. Ilang game sa semifinal series, si Standhardinger ang top scorer para sa Gin Kings. Ngunit nilimitahan nila ang iba pang mag-aalak. Sa Game 5 ng final series, naghalimaw si June Mar Fajardo scoring 38 points, ngunit pinahirapan ng Bolts sina Lassiter, Ross at Romeo. Pati na si CJ Perez na umiscore nga ng 17 points ngunit sa napakababang shooting percentage. 1 out of 11 from 2-point range. Nailagay muli ng Meralco sa defensive ang SMB. Ang Game 6 ay win or go home para sa Beermen at kung sakali, unang championship naman para sa Meralco. Pumapabor sa Meralco ang history dahil 15 out of 19 teams na nanalo sa Game 5 kapag tied sa 2-all ang series ay nasusungkit ang kampyonato.
Ngunit veterano na ang SMB sa ganitong senaryo. Ilang ulit silang nakaahon sa 2-3 deficit noong 2019 at 2022 laban sa mga kupunan ng Magnolia at TNT respectively. Bukod pa ang pag-ahon ng SMB mula sa 0-3 deficit kontra naman sa Alaska noong 2016 Philippine Cup. Mamaya sa Game 6, sasaksihan ng libu-libong fans ng Bolts kasama ang MVP Group of Companies Big Boss na si Manny B. Pangilinan kung magagawa ng Meralco na patiklupin ang dating kinatatakutang team ng SMB. "Hindi pa kami out, babawi kami," palabang sabi ni June Mar Fajardo. Ang prediction natin, kung below 90 points ang score ng SMB mamaya sa Game 6, malamang sa malamang champion na ang Meralco. Ngunit kapag naging high scoring ball game ang Game 6, magkakaroon tayo ng Game 7. Isang bagay na gusto nang iwasan ni Nenad Vucinic at Luigi Trillo. Magiging pabor sa SMB ang Game 7 dahil magkakaroon ng 2 araw na pahinga si June Mar Fajardo. Habang pagod si Abay ay kailangang hatawin ng Meralco. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa iyo, Christian Michael Corpus, maka Meralco ito. Ito rin, Jen Jen Herman, Meralco rin ito. Sa'yo rin, Katz Aquino, shoutout sa'yo, idol. Also, shoutout Lucero Neil Bantog. Ang daming maka Meralco rito. Norman Flores, salamat idol sa pagsishare. Shoutout sa'yo. Sa'yo rin, Jigs Carido. Salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.